So yun guys, ito guys ang hasula guys, tinatanim namin. Ayan o, dami yan. Mag-harvest na kami guys, mag-harvest. Meron din dito oh. Uh, harvest na kami. Yun, so harvest. Yun. Oh. Dali lang kasi naman tumubo guys, so, saglit lang. Kaya pakain namin yan sa baboy. Mm. Ayun oh. Oh, ayun. Mm. Yan ang hasula. Pispan yan guys, may pispan kayo, maganda, may pispan. Oh. Harvest na kami ng hasula. Oh. Fresh na fresh ko yan guys. Ayun, fresh na fresh yan, hasula. Ayun. Oh, harvest na, oh. Mm. Oh, yan, yan guys. Dalawang timba guys. Sustansya kasi yan. Yes. Oh. Yan. Yan. Oh, dami na oh. Saglit lang tumubo guys no. Hmm. Oh, dala, malapit na mapuno oh. Dami na no. Hmm. Yan guys ay mga sustansya yan, sustansya. Para sa mga baboy yan pakain. Sustansya yan, laking sustansya to. Hasula ang pangalan yan, hasula. Ayun, hasula. Malapit na ma, ano, malapit na mapuno oh. Hmm, yan yan. Pispan yan guys, pispan. Dito namin nilagay. Lagyan namin ng harang kasi dami kasi mga pato ay mamatay. Ayan. Oh. Oh, malapit na mapuno. Oh. Oh. Ayan. Hmm. Malapit na mapuno guys. Hmm. Bagong bago yan. Fresh na fresh na pa yan guys. Harvest na harvest na. Hmm. Oh. Hmm. Malapit na mapuno.
Hmm. Puno na. Hmm. Puno na guys, oh. Yan po ang hasula guys, puno na. Ayan. So yun guys, nag-harvest kami ng hasula. Ito po ang hasula. Kita natin. Yan, pakain to sa baboy. Sustansya to guys. Yan po ang hasula. Tingnan nyo, tingnan nyo mabuti. Ito po ang hasula. Yan, ang hasula. Men, grower yan guys, grower. Ilang takal yan, preng?
thirty-three.
thirty-three takal. So, patubuin to guys. Yan, haluan namin. Sustansya yan guys. Yan. Hasula. Sustansya yan. Nag-harvest kami kanina. Pakita ko lang sa iyo na paano magtanim ng hasula. Ganyan lang kasimple. Pagpatubo yan guys, lagyan namin ng asin. May asin yan. Para yung tub. Yan ang diskarte namin guys na kailangan ma-share ninyo tong video. Yan. Yan po ang hasula yan guys. Sustansya talaga yan guys. Sustansya. Ayan. So na, inubos namin ng hasula. Isang timba yung hasula guys. Sabaw-sabaw to guys eh. Sabaw-sabaw. Lagyan ng tubig. Tapos lagyan namin ng asin. Dami, dami asin guys. Uh,
Kaunti lang pre, mga isang baso lang.
isang baso lang asin guys. Isang basong asin. Yan ang paka, pa, pakain namin yan guys sa mga patining. Sa mga patining namin yan papakain. Ganyan po ang mga diskarte natin para yung baboy nyo ay tumataba. Madali lang lumalaki. Kasi meron din ang hasula.
Yan guys, oh, dalawang timba. Kasi sus- malaking sustansya yan guys. Oh, grabe. Yan, sustansya talaga yan. Yan. Dalawang timbang hasola. Ihalo namin. Yan oh. Patubuin namin yan. Hanggang saan yung tubig, Preng?
Konti lang muna, preng. Mamaya na dagdagan.
Ah, magpakain na.
Pagkuhan. Mga hanggang dito lang muna.
Mm-mm.
Oo. Puno yan mamaya.
Yan.
Puno.
Mm-mm. Ayos. So, yun guys. Dito lang tapusin ang ating video na nag-harvest ng hasola. Please subscribe to my YouTube channel, Boboy Mate Vlogs, para update kayo sa susunod kong video. Bye-bye.
Peace.